Ayan, susunod ang magtatanong naman ay si Franz Sahorda. Franz.
Hi guys, hi, good afternoon. Ayun. Kay Kira, sorry.
Yes po.
Parang paus ka pa, Franz.
Napiyok, nagbinata.
Oo.
Sige. Okay, first question is for Kira. Okay, Kira, natanong ko sa Twitter to, hindi mo nasagot. So, fun question lang. Kasi I think naabutan mo rin naman si Emilio kahit one week, right? Parang may one week or two weeks pa kayo together. So, two.
Yes, two, two weeks po.
So, my question would be, kasi very viral din yung sinaing wars nila ni Ralph. So, my question is, sino mas masarap magsaing for you? Si Ralph or si Emilio? <laughs>
Oh my goodness, you know, it's very hard talaga kasi parehas silang magaling eh. Um, you know, I think, I think it's Emilio.
Ay, wow!
<laughs> Kasi nandito. Eme lang. Eme lang, hindi. Magaling talaga sila pareho. Sarap, sarap na sarap talaga kami sa mga, sa saing nila.
Ah.
So, teach me your ways. Teach me how to saing, Emilio.
Okay.
<laughs>
So, okay, on a more serious note, puntahan ko lang muna, okay, si Emilio kasi napanood namin sa Pamilya Sagrado. Kasi si, for a first, doon ko na nalaman na super first timer mo lang din talaga. So, congratulations, ang galing mo doon.
Ay, maraming salamat po.
So, and, but now my question would be, um, kasi kanina natanong na kung may babaguhin ba kayo.
Maraming salamat.
Ngayon, my question is, kung babalik, kung magkakaroon ng pagkakataon na bumalik sa bahay, or naisip nyo ba na kunwari, meron ba kayong sa tingin nyo hindi pa naipakita sa loob na sana you had the chance na maipakita sa loob? It could be talent, it could be what, or ano sa tingin niyo gusto niyo pa sana maipakita if given the chance or kung nagkaroon pa ng longer time sa loob ng bahay about
Ako for me po, wala po talaga akong ibabago. I think kapag bumalik po ako sa bahay, gagawin ko lang din po yung ginagawa ko nung nasa bahay ako. Kasi yung pagpasok ko naman po sa bahay, yung mindset ko is no regrets. Leave everything um, there. Kasi hindi mo alam kung kailan na yung last week mo dun eh. Kaya palagi ko sinasabihin si Kuya na, Kuya, I will do my best every week kasi I don't know kung ito na yung last, kung ito na yung um, time na alis na ako sa bahay mo. So I promise to give my best. And proud po ako na magsabi na ginawa ko po yung best ko. And even though it was a short stint, it was very, very sweet. And I would not change it for the world.
Thank you, and Kira. Ikaw ganun din? Or kung may gusto ka ba bang ipakita na, ay, hindi ko napakita?
Ah. I wouldn't change anything. Pero if given more time po talaga, mas lalabas pa talaga yung kulit ko. Parang by the time that Charlie and I went out, dun pa lang nagsistart na pagiging makulit ko, chumichika-chika na ako sa lahat. So if I was given more time, I think I would have shown that more, yung baklita side ko. Kasi the first week, mommy, alam mo to, di ba? The first few weeks, hindi talaga lumalabas. Kahit anong pilit ko.
Yes.
Eh, syempre, I don't want to force it. So, lalabas talaga si Baklita Kira. Pero, I also think, <laughs> sorry. I also think, um, I wanted to be a task leader.
Ooh.
Ayun lang. I, if it was something musically inclined that I could use the guitar for or my song composing skills for, maybe that would have been super fun for me.
Actually, marami nagulat nung nag-perform kayo kay Jisoo, yung Pinoy Ako. Well, yung sikat ng Pinoy was like, wow.
Yes. Mami, bumalik saglit si B F F Kira.
Yes.
<laughs> Diba?
And last na lang guys, kasi kan- pareho kayo magaling, definitely. Emilio, sabi ko ang galing sa Pamilya Sagrado. And ikaw, Kira, nung wala ka, pinalabas yung co-love, everyone was like, wow, si Kira.
Oh my God, yung collab.
So, yes, my question is, kung given the chance na ngayon nandito na kayo, anong gusto nyo itap? Talaga yung pagiging bida, leading lady, leading man, or gusto nyo subukan na maging diverse? Ay, pwede rin ako mag-kontrabida, like what you've done in the past as well. Ayun, thank you guys and congratulations.
Thank you po. Um, ako naman po, I think leading man talaga ang pangarap ko nung pumasok ako ng industriya. Um, walang iba kung hindi maging leading man ng A B S C B N kasi syempre lahat ng mga leading man ng A B S C B N ngayon, sobrang gagaling na artista. And um, grabe yung effect nila sa buong Pilipinas. No? Napapasaya nila, napapaiyak nila, and sana um, in time, of course, um, I will be able to follow in their footsteps. So, ayun po. Thank you po.
Ako naman, for the longest time po, I've always been doing the bida roles, the good girl roles, the rich girl. So, I really want to try um, kontrabida naman. Wala lang, that's something that I really haven't, you know, experienced yet.
Mm.
What's it like na mang-api ng iba? Eme! Eme lang, eme lang. Yun, at saka ano, nahihiya ako sabihin, um,
Kaya mo yan, anak. Go.
Jezebel.
Ooh.
Jezebel talaga.
Oo, ang ganda.
Yan yung isa sa mga dream roles ko. So, ayun. Hopefully, I could do that someday.
Thank you, Emilio, Kira. Bago natin tawagin ang uh, next na magtatanong, may nabasa ko sa YouTube natin na question. Sabi daw, for Kira and for Emilio, if you guys were given the chance to make a season two of Bagani, and you, Kira, will take on the role of, uh, originally played by Liza Soberano, and Emilio, yung kay Enrique Gil, would you grab the opportunity?
Absolutely. Bagani, that was that was super iconic as well. And to follow in the footsteps, oh my God, of Ate Liza, that would be a huge honor. Definitely.
Thanks, Emilio.
Of course, diba? Bagani was truly iconic, like Kira said. And LizQuen is one of the biggest love teams in Philippine showbiz industry. So um, to be even mentioned in the same breath as them is already um, an honor. So of course, um, I would definitely say yes. Yeah.
Um, bongga, bagay, tinitingnan ko kayong dalawa. Parang may na-mention dati na parang gusto ni Emilio yung parang mga ala uh, Got to Believe, yung mga mula sa puso. Parang pwede kang ala Rico yan, tapos siya si Claudine Barretto, no? In fairness. Oo, why not, diba? Laban natin yan. Pero next question will come from Tin Bailon of pep dot P H. Miss Tin.
Hello po.
For Emilio, Emilio, do you think it's really your time to get out sa bahay?
Um, syempre po, um, medyo malungkot ako na lumabas ng bahay kasi feeling ko um, marami pa akong pwedeng um, iambag sa bahay. Um, especially with the housemates, yung mga tasks. Ang favorite ko kasi sa bahay is, one of my favorites at least, yung mga weekly tasks. So, ayun. Um, but I'm happy na lumabas ako kasama ng aking duo na si Michael. And of course, seeing the warm reception lahat ng Team Millie. Mahal na mahal namin kayo. And yeah, so ayun po. Thank you po.
Pero hindi mawawala yung mga love team, love team. So kung binigyan, kung bibigyan ka ng pagkakataon na malonger yung pag-stay mo sa bahay, sino yung babaeng gusto mo pang makilala na housemate?
Um, siguro si, uh, si Mika. Um, I think we were getting close na, pero syempre, could get a deeper connection pa with Mika. But yeah.
For Kira, Kira, ano yung mga discovery mo na hindi mo, ah, sa bahay, hindi ka pa pumasok tapos doon mo lang siya nalaman na, ah, ganito pala ako. Nakapasok ka na.
Uh, like about myself?
Mm-mm.
Um, I've said this before, sobrang clingy ko po pala when I'm surrounded by the right people. Lumalabas talaga yung pagka-clingy ko. I love like hugging my fellow housemates. I like, you know, wrapping my arms around them, playing with their hair, si A Z. At pinaka-favorite ko, gusto ko yung may kahati ako sa food. Yun lang. <laughs>
So, ano na din natin, isunod ko na din na, kasi parang ah, pagkalabas mo ng bahay, puro guesting. Tapos meron kang trending na sa uh, TiktoClock. Yung kay parang marami kasing netizens and your fans na nabastusan daw dun sa ginawa sa yung pag-cut ni Faith Da Silva.
Mm-hmm.
So, reaction mo?
Mm-hmm. Actually, no, when I was there, hindi ko naman po feel na may uh, kabastusan na nangyari. And alam ko naman din, yung sa mga live show po na ganyan, talagang may oras yan. So if they needed to cut the show, wala po talagang problema yan sa akin. And by the <laughs> time that I was there, di ba nasabugan na ako ng powder? So parang, y- nag-ano ko agad.
Sabugan ka rin!
Di ba? Oo, twice! Twice, bro.
Twice?
Twice! Ikaw.
Isang beses lang.
Buti ka pa. <laughs> So, nasabugan na ako.
<laughs>
So, alam mo yung medyo, I'm, I'm still reeling from the moment na, oh my God, what do I look like? Diyos ko, paano to? Tapos, hindi ko pa makita yung, yung, ano tawag doon? Yung prompter sa harapan ko. I think a little bit of the powder went in my eye. Nalasahan ko din yung powder. <laughs> So, talagang hindi ko I really wasn't prepared in that moment. Kaya okay lang po sa akin na na-cut. That's fine with me. Thank you po.
Maraming salamat kay Team Bailon of Pep dot P H. Susunod mula naman sa Lionheart, tawagin naman natin Richard Paglikawan.
Hello, good afternoon kay Emilio at saka kay Kira.
Good afternoon po.
Hello, good afternoon.
Um, di, ah, sa mga previous seasons, may house players. And for this season, wala pang pumapasok. Kung kayo bibigyan ng chance makapasok ulit bilang house players, ano sa palagay mo yung gagawin nyo para ma- ma-break yung current na para nagiging habit na ginagawa ng mga housemates sa loob?
Oh, that's a tough one. That's really, really tough. Ano ba? Ang house challenger is ma- pampagulo, di ba?
Yes, yes. House player.
I-challenge. Oh, hmm. Ang hirap! Di ko alam. Pero if given the chance, I would definitely want to go back. Pero kuya, ikaw na bahala mag-isip kung anong gagawin ko. Parang hindi ko, I can't think of what I could, you know, do to upset them.
Oo. Ako rin, Kira. I think si Kuya talaga ang magbibigay ng hudyat sa amin kasi siya naman talaga ang magsasabi kung babalik kami as player. And syempre, kung pipiliin niya kami, may rason yan. And for sure, I'd like to hear from him first.
Pero kung kayo tatanungin ko ano yung task na gusto nyong ipagawa sa mga housemates kapag kayo naging house player, ano yung pipiliin yung task?
Taray, no? From housemate to big brother, ano?
Ay, oo. <laughs> Um, kung may task akong papagawin sa mga housemates, siguro lahat kami ano, kakain lang. Para magluluto kami only budget, tapos kailangan masarap ang pagkain, ganun po. Kasi alam ko kung gaano kahalaga ang pagkain sa mga housemates and I would just give it to them. Tapos kung, kung hindi nila maubos yung pagkain, fifty percent lang yung budget. Pero pag naubos, one hundred percent. Ganun lang. Ganun.
Kira?
Um, tatanggalin ko yung kanin nila and then I want to see their behavior. <laughs> Kung magiging okay pa sila.
Wow!
Sobrang mal...
Ang sama!
Sobrang Lavinia.
Diba?
Sobrang Lavinia.
Uy, joke lang po yun ah.
I- iiyak siguro ako pag nasa bahay tapos tinanggal nila yung kanin.
Ikaw, totoo.
Wala na akong saing.
Di ba ikaw na mismo nagkwento sa akin kanina na enjoy na enjoy mo yung rice with toyo? <laughs>
Yes!
The best yun.
The best. Tapos isang itlog lang.
And, and of course, with Oishi.
Oh. Oh yes.
Wow!
Thank you so much, Oishi.
Wow!
I love you, Oishi.
Eyo?
May ulam kami kahit walang budget, Oishi.
Yeah. Sana makasama natin ang Oishi sa Star Magic Spotlight, ano? <laughs>
Ayan. Thank you, Emilio and Kira.
Thank you.
Salamat. Thanks, Jaya.
Maraming salamat and miss you kay Richard. Ito, last question na bago natin na uh, mag, bago tayo magbabay sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Marami na kayo for sure na panood ng mga online edits about you, about you, about sa mga siniship sa inyo. What's your comment about doon sa mga napapanood nyo ng mga video edits online?
Ang sisipag nyo talaga. <laughs> Even the smallest interaction talaga, nilalagyan po nila ng music, ng filter. Nakakatuwa siya. Kasi para sa amin inside the house, sobrang wala lang. There's no malisya whatsoever. Pero bakit ngayon na pag nakikita ko yung edit, ay, nakakilig naman.
May kilig, oo.
Oo. Yun.
Thanks, Kira. Emilio.
Ako po, Mama Jai, I haven't watched all yet, but I'm so happy <laughs> kasi nakakatawa lahat ng mga edit nila. Please continue making kasi I really enjoy seeing it. Um, it really warms my heart na napapasaya, na nasisiyahan yung mga tao dun sa amin, especially sa mga edits nila. So, ayun, um, lahat ng mga gumagawa ng edits for P B B Collab, maraming salamat. We really enjoy it.
Yun, maraming maraming salamat. Palakpakan naman po natin mga kapamilya Emilio Daez and Kira Balinger. Ngayon, syempre magpasalamat kayo sa lahat ng mga taong sumusuporta, sa mga bagong mga fans na talaga namang minamahal kayo. Let's start with, of course, Kira Balinger.
Yes po, mga kapamilya, mga uh, Kirmilio, and syempre to my, to my Kishes, maraming maraming salamat sa sobrang init na pagmamahal nyo. Ramdam na ramdam ko, and I'm so grateful for each and every one of you. Um, grabe, I can't wait to meet you all in person. Sana makapag-get together tayo soon. Kirmilios, Kishes, everybody. Everybody's invited. So I'm looking forward to that. And ayun lang, let's spread love lang. Don't engage with the, you know what I mean? <laughs> Yun lang. Thank you, thank you so much. I love you. Okay lang ba yun?
Thank you. Oo naman, di ba? Kung yan ang nilalaman ng puso, why not? Thank you. Na Emilio?
Mga kapamilya, this is Emilio Daez. Maraming maraming salamat sa suporta sa amin dalawa sa P B B Collab. Um, of course, mga Team Millie, mga Team Kirmilio, maraming maraming salamat sa suporta. Sana hindi po kayo um, mapagod kaka-suporta sa amin. And sana nag-enjoy kayo sa amin. And of course, we promise to work so much harder para mas marami pa kayong i-enjoy. And of course, I really hope to see you all soon. Um, eat well, and yun. Thank you.
Tama, eat well, di ba?
Eat well.
Oo, tamang-tama yun. Maraming maraming salamat once again, Emilio Daez and Kira Balinger. Naku, napakasaya ng kwentuhan.
Thank you.
Mama Jai, yung Love at First Spike po pala.
Oy, naku, i-invite mo sila lahat sa Love at First Spike, of course.
Sorry, okay lang po. Okay lang po ba? Yes. Sorry mga kapamilya, please, please subaybayan niyo po ang Love at First Spike. Sa I Want T F C, lalabas na this year. Um, Directed by Ivan Payawal, starring me, Reign Parani, and Sean Tristan. So marami po kayong makikita doon sa amin and sana magustuhan niyo.
Thank you so much, Emilio. Ngayon naman, syempre, sana po nag-enjoy po kayo ngayong pananghalian sa panonood. Kung ano man pong oras sa inyo all over the world, sana po ay nasiyahan po kayo, mga kapamilya. Once again, maraming maraming salamat sa ating mga very, very special guests sa ating Star Magic Spotlight, Kira and Emilio. Good luck on your journey and we are rooting for the both of you.
Maraming
Maraming salamat, Mama
Congratulations!
salamat po, Mama Jai.
Jai.
I love you.
Thank you so much. I love you. Ayan. Salamat sa inyong dalawa. And thank you so much din sa ating mga media friends for making our kwentuhan session extra special. Pero wait! Huwag na huwag po muna kayong aalis dahil pagkatapos lamang ng ilang paalala, may isa pa po tayong makakasama. Kaya naman kita-kits tayo muli. Ako po si Jaiho at ito ang Star Magic Spotlight.
Okay, photo lang po, Sir Mark.
Ang dalawa muna.
Yan. May sinabi ba siya?
Tinitingnan ko.